So, happy Sunday everyone. Nandito na naman ako sa Vidarte Residences. So, on duty po tayo ngayon. So, ayan, mukhang maganda po yung panahon. Alright. Ngayon, pag umaga, hindi gaanong matao rito. So, ito pala yung Vidarte office namin. Ayan. Katabi siya ng Derjo. Sana magtuloy-tuloy na yung panahon natin na maging okay. Kasi kahapon, grabe. Napakalakas ng ulan. Pero ngayon, ang ganda ng ano naman ngayon. Mukhang magiging okay na. Pero parang ang dilim ng ulap dun sa kabila. Ay, sana matapos itong bagyo na to. So, ito pala yung Derjo ng ano. Ayan. Isa sa mga coffee shop ng ano, ng Vidarte. So, dito may mga parking tayo rito. Parking area. Dito sa harap at saka sa likod. Yan. Kung makikita nyo yung malawak na yan, so dyan po itatayo yung mga building natin. Sa katabi natin dito yung ano, graphical local. So, food village po siya. Diyan po itatayo. Saka dito naman, sa likod ng ano, ng Derjo. Ayan. Ang sa likod nito, dito naman po itatayo yung Oldie Supermarket. Tsaka Coffee Project po dito katabi. Ayan. Okay, so kung sino po yung halimbawa may time po kayo ngayon, gusto nyo mai-present ko po sa inyo yung project namin dito sa Antipolo City, the first ever resort type condominium, which is Vidarte Residences. Punta lang po kayo dito sa ano, sa ML Quezon Extension, Barangay Dalig, Antipolo City, sa Vidarte office beside Derjo. Yan po. So, I just wait here na lang po. Thank you so much for watching. Please, ano na, paki-follow na rin po sa ano natin, sa page po natin. Maraming salamat po. God bless. Happy Sunday!